Mga anak, maganda ba? Oh, mawawala ako ng 3 araw ah.
Nay, kailangan ba talaga tumuloy doon?
Importante yun, anak. Minsan lang ikasal yung kumare ko, no? Tsaka sa Cebu siya gagawin, di ba? Shala.
Basta, Nay, mag-ingat ka ha.
Oo naman, anak. Huwag ka mag-alala. O siya, naalis na ako. Mga kapatid mo, ah. Saan yung wallet ko? Ay, kuya! Balik tayo sa bahay. Nakalimutan ko yung wallet ko. Ano ba yan? Malilate na ako. Saan na ba yan? Ito. Ano ba yan? Oras na. Mabuhay, ma'am. Welcome to Air Philippines. How can I help you? Ay. Ah, miss. Dito po ba yung flight VD415? Ah, yes po, ma'am. Check ko lang po. As per dito, ma'am, nakaalis na po yung eroplano. Ha? Hindi ako pwede malate sa kasal ng kumare ko. Kailangan ko humabol.
Ah, ma'am, kailangan niyo po ulit mag-rebook kaso ang next available flight is bukas pa po, ma'am.
Ano ba yan? Gawin mo ng paraan. Diyos ko, sayang lang pera ko. Wala palang kwenta tong airlines niyo eh. Uwi na nga lang ako.
Sorry, ma'am.
Oh, Nay, nandito ka na agad? Akala ko ba 3 araw ka mawawala? Eh di ayun, naiwan ako ng eroplano. Alam mo, parang pinipigilan talaga ako ng universe makaalis eh.
Ah, Nay, buksan mo yung TV.
Ha? Bakit? Breaking news! Nandito tayo ngayon sa site kung saan nag-crash ang flight VD415. Ayon sa mga otoridad, walang nakaligtas sa mga pasahero nito.
Kaya pala, kung nakasakay ako dun sa eroplano na yun, patay na ako ngayon. Good morning, class! Good mood si ma'am ngayon na. Sana good mood lang siya gang mamaya.
Bago tayo mag-start, mag-pray muna tayo, okay? Sino gusto mag-lead?
Di ako marunong niyan. Ikaw na lang. Lalo na ako. Di nga ako sumisimba eh.
Ah, wala. Pag walang pumunta sa harap, lahat kayo i-absent ko!
Bes, ikaw na lang.
Ah, ma'am, ako na lang po. Madali naman pala kayo kausap eh. Okay, class. So, dito na nagtatapos sa lesson natin. Oh, may isang oras pa pala tayo eh. Sige na, i-dismiss ko na kayo.
Yes! Be, tara gala tayo.
Tara, be. Buti na lang talaga dinismiss tayo agad. <laughs> Aba, excited? Uwing-uwi? Ayaw niyo siguro sa subject ko, no? Maghihintay kayo hanggang 4 p.m. dito! Walang uuwi!
Grabe naman yung mood swing ni ma'am.
Nakakainis. I love you too. <laughs> Okay, class. Dahil good mood ako today, hindi tuloy ang quiz at lesson natin.
Ay, salamat. Magagawa ko na yung assignment ko sa math. Bes, pakopya naman ako niyan.
<laughs> Aba! Sino nagsabi sa inyo na pwede kayo gumawa ng assignment sa ibang subject, ha? Ah, ma'am, talagang sinisira niyo mood ko, ha? Lahat kayo bagsak sa quiz!
Excuse me, Ma'am Reyes? Bakit mo tinatakot ang mga anak ko? Ma'am,
Hindi sila matututo kung hindi ko sila tatakutin.
hindi mo kailangan takutin ang mga bata. Kausapin mo sila na maayos.
Tama.
Tayo ang pangalawa nilang magulang. Dapat maging safe sila sa atin. Gusto mo bang maalala ka nila sa mga pananakot mo?
Fax, ma'am. Umayos ka na, ha, kung ayaw mong isumbong kita sa principal. Deserve.
Nay, ang taas ng grades ko, oh.
Ah, congrats.
Kain tayo sa labas, Nay. Sabi niyo pag mataas grades ko, kakain tayo.
Wala akong time, anak.
Nay, nagugutom po ako.
Anak, may ginagawa ko.
Nay, di po ba kayo magluluto?
Ano ba yung anak? Ang tanda mo na, di mo pa rin kaya magluto para sa sarili mo? Kita mo, ang dami kong ginagawa dito. Storbo to.
Sige po, Nay. Ako na lang po magluluto. Mare!
Oh, Mare, ba't parang takot ka?
Ang dami na kasi nawawalang bata sa barangay natin. Yung kapitbahay natin, 4 na araw na nawawala yung anak niya.
Baka naman nag-away lang sila tapos lumayas yung anak niya.
Basta ikaw, Scarlett, palagi ka mag-iingat ha. Ah, sige po, tita. Masyado ko nagpapaniwala sa fake news, Mare. Nay, tignan niyo po yung drawing ko, oh.
Ah, oh, ang ganda, anak.
Di mo pa naman nakita eh. Ah, Nay, punta po kayo sa school bukas. Kakanta po ako sa stage. Ah, oo, sige anak. Pupunta ako pag may free time ako. Talaga, Nay? Yay! Uy, Mare, kakanta anak mo ngayon. Hindi ka ba pupunta?
Ah, di na siguro, Mare. Marami pa akong gagawin.
Hinihintay ka nun. Pagbigyan mo na, minsan lang.
Naku, Mare, sagabal lang yun sa trabaho ko. Sige na, marami pa akong gagawin, oh.
Nasaan ka na ba, Nay? Malapit na akong tawagin.
Hindi ka mahal ng nanay mo.
Mahal ako ng nanay ko! Tao po. Ah, bakit po, sir? Kayo ba yung nanay ni Scarlett?
Ah, opo.
Ma'am, nawawala po yung anak niyo.
Ano? Si Scarlett?
Aware naman siguro kayo na maraming nawawalang bata dito sa barangay natin, ma'am.
Scarlett!
Yung iba, ma'am, hindi na namin nahanap. Napakawalang kwenta mong nanay. Deserve mo yan. Wow! Anak, di ako makapaniwalang may pinapatayo na tayong bahay. Nay, deserve natin to. Ang tagal niyo din to pinaghirapan.
Ah, ma'am, saan ko po ilalagay itong mga semento? Ah, doon na lang sa gilid, kuya. Ah, sige po, ma'am.
Excited na ako matapos tong bahay natin, anak. Ah, saan dito? Hoy, huwag ka pupunta dyan! Grabe nangyari sa kanya.
Kawawa naman siya.
Ba't ang daming tao? Ah, engineer, anong meron? Ah, ma'am, yung isa sa mga trabahador namin, na kuryente tapos natabunan ng semento. Ayun, namatay.
Ha? Paano nangyari yun?
May nag-utos ata sa kanya na ilagay yung semento sa gilid. Eh, madami live wire dun eh.
Ay.
Ang problema, ma'am, kung tatanggalin pa namin yung katawan niya sa ilalim ng semento, baka hindi agad matapos tong bahay niyo.
Hindi pwedeng hindi matapos agad tong bahay na to. Di bale, babayaran ko na lang yung pamilya nung namatay.
Nay, sigurado ka ba? Sige po, ma'am.
Sige na, ituloy niyo na yan. Congrats po, ma'am. Natapos din yung bahay niyo. Ang ganda, di ba?
Wow, ang ganda. Maraming salamat, engineer.
Una na po ako, ma'am.
Anak, tara pasok na tayo. Wow, ang ganda ng loob. Nay, hindi talaga ako mapakali na may bangkay dito sa ilalim ng bahay natin.
Huwag kang okay, anak. Kasalanan niya naman kung bakit siya namatay eh. Ay, matutulog na lang ako sa bago kong bahay. <laughs>
Wow, ang ganda ng kwarto ko. Ano yun?
Kasalanan mo kung bakit ako namatay.
Nay!
Wow, Scarlett! Ang ganda naman ng bahay niyo!
Ay, pinaghirapan niya ng mga magulang ko, bes.
Alam mo, parang ganito din yung bahay namin eh. Kaso mas malaki lang yung amin, tapos may swimming pool.
Ah, ganun ba, bes?
In fairness, ang laki ng TV niyo ah.
Ah, oo. 75 inch yan.
Pero parang mas malaki yung sa amin. 120 inch kasi yung sa amin. Parang sine na nga eh.
Ah, laki nga, bes.
Wow! Eto kwarto mo, bes. Ang ganda ah.
O, di ba? Ako nag-design neto.
Alam mo, bes, yung kwarto ko, may second floor. Tapos may walk-in closet pa. Parang wala kang ganun.
O, edi ikaw na, bes.
Anong nangyari dito? Anak, maghugas ka na ng plato dito.
Ah, ito na po, Nay.
Ang dami naman nito.
Ay, buti na lang talaga may bida.
Wow, bes. Ang syala naman ng dishwashing soap nyo.
Ah, eto ba, bes? Alam mo ba, si Coco Martin ang may-ari neto. At siya mismo ang namili at nag-test neto.
Talaga ba, bes?
Oo naman, bes. Bida kontra sebo to.
Oh, di ba?
Natanggal agad ang sebo. Di tulad ng nakasanayan. Bida sa sulit dahil konting patak lang, madami ka na mahuhugasan.
Bida sa bula. Tignan mo naman, di ba? Ang dami.
At syempre,
bida sa bango. Nakakasyala talaga yung lemon plus calamansi scent. Malinis ang amoy.
Ang ganda nga niyan, bes.
Pasado talaga sa akin tong gawang Pinoy, kaya oras na para palitan ang nakasanayan. Dahil nandito na ang bida. Eh, saan naman mabibili yan, bes?
Mabibili to sa TikTok Shop at sa Suking Sari-Sari Store. Available in 700 ml, 200 ml, and 20 ml. Sobrang mura, di ba? Kaya bida sa bulsa. Bida sa linis, bida sa buhay.
Mga anak, aalis lang ako ah. Maglinis kayo dyan.
Bye, Nay!
At dahil wala na si Nanay, ako ang bago niyong boss. Kaya sundin yung mga inuutos ko, ha?
O, Kyle, ikaw na maghugas ng mga plato doon, ha?
Wow, lakas magutos, ha?
Aba, nagrereklamo ka ba? Brianna, walisin mo yung mga kalat dito.
Pwede ikaw naman. Walisin ko mukha mo, eh.
Ah, ano sabi mo, babae ka? Hoy, ikaw, Miguel. Ikaw gumawa ng assignment ko, ha?
Ang lala ng babaeng to. Sa bobo pa papagawa ng assignment.
Matutulog lang ako, ah. Dapat pagkagising ko, tapos na lahat yan, ah.
Nakakainis si ate. Sobrang tamad na. Dami pang inuutos. Eh, ano magagawa natin? Favorite kasi ni nanay yan eh.
Isumbong na natin yan kay nanay. Hindi pwede inaalipin niya tayo ng ganito.
Anong isusumbong, ha? Akala niyo hindi ko kayo naririnig? Magtrabaho kayo doon!
Tama na, ate!
Sawang-sawa na kami! Puro ka utos! Malinaw naman sa inyo, di ba? Na pag wala si nanay, ako ang boss. Sinong boss? Ha? Ah, wala, Nay. Actually, kakatapos ko lang maglinis ng bahay, oh.
Luh, sinungaling. Scarlett, wag mo na ako lokohin. Hindi naman talaga ako umalis dito. Sinisigurado ko lang kung naglilinis talaga kayo lahat. At tama nga yung sinasabi ng mga kapatid mo, na para kang boss umasta dito sa bahay.
Ah, Nay.
Mga anak, kayo na bahala sa ate nyo. Utusan niyo ng utusan yan. Ate, ikaw na maghugas ng mga plato dun.
Eto na.
Ah, pagkatapos mo dyan, ate, maglaba ka, ha?
Ah, oo, sige.
Pagkatapos mo maglaba, gawin mo yung project ko, ha?
Sige, boss. Lahat ng utos nyo gagawin ko.
Ikaw, Miguel, ayaw na kita lumalabas ng bahay. Naintindihan?
Ano?
At pwede ba, huwag na huwag ka nasasama dun sa kaibigan mo hampas lupa na yon? Dahil ayoko ng ganong klaseng tao ang magiging kaibigan mo.
Ma! Para sumasobra ka na ata! Sobra na ako nasasakal sa'yo! Tsaka tumatanda na ako!
Anak pa din kita! At nanay mo ko. Kaya sundin mo ang gusto ko.
Pero Nay, gusto ko si Scarlett! Parehas kami ng nanay ni Michael. So ibig sabihin nun, magkapatid kami?
Sinong kapatid mo, anak?
Ah, wala po, Tay. Bakit po?
Anak, wala na ako sa trabaho.
Tay, pero huwag ka mag-alala, anak. Iisip ako ng paraan. Hindi tayo maghihirap. Magtutulungan tayo dito, Tay, ha? Kaya natin to.
Salamat, anak. Ah, Susan, sure ka ba dito? Last money ko na kasi to eh.
Magtiwala ka lang, Ramon. Para sa anak mo. O, ito na mga pinagawa mo, ha? Magbenta na tayo. Tara na.
Sige, tara. Scarlett, ayaw sa'yo ng nanay ko. Ayaw niya akong makipagkaibigan sa'yo. Pero hindi niya ako mapipigilan. Ah, Michael, may kailangan din akong sabihin sa'yo. Yung nanay mo, tsaka yung nanay ko.
Kailan ka pa natutong hindi sumunod sa akin, Michael, ha?
Ma?
Dahil ba sa babaeng to?
Please, tama na!
Ayaw mo talaga makinig sa akin? Pwes, ipapadala na kita sa US at doon ka na mag-aaral.
Michael!